Hello guys, to this video tuturuan ko kayo kung paano magbura ng watermark sa mga video nyo. So first, kailangan nyo mag-download nito ng video watermark. Ayan. Download nyo lang sa Play Store, libreng libre yan. Pagkatapos, i-click lang natin yung remove watermark.
Enjoy 100 pesos off with code PANDA100.
May ads lang yan, hintayin mo lang matapos. Kailangan syempre meron kang ayan, hintayin mo lang siyang matapos, tapos i-close mo lang. Tapos i-click mo yung video na may watermark na gusto mong tanggalin. Click natin to example. Ayan. Tapos dito makikita natin merong KineMaster sa taas, yung logo ng KineMaster. Ito yung buburahin natin. I-click nyo lang to, tapos ayan, wait lang. Ayan. Tapos ida-drag nyo lang siya para mabuo. Ayan. Drag mo lang siya para mabuo yung pagkakuha ng ng watermark o logo. Ayan. Tapos click export. Ayan. Piliin nyo lang yung HD 720p. Ayan. Ito kasi sa taas merong bayad dyan. Dito sa baba, dito tayo sa baba sa pangalawa. Ayan, antayin lang natin matapos. Tapos okay na yan, tanggal na yung yung watermark niya. Hintayin lang natin matapos. Okay na.